Look at the Warasiwis River and Falls. Ayan. No, mabala. Let's go, let's go. Hiking, hiking. Ano ba ito? Wasakigi. Nang malayo yung lalakbayin ko ngayon, kaya nagtsinelas na ako. I can't Dito na, diretso. Ha? Hindi ka talaga. Dahil sarado ang Pinsal Falls, sa Wasakigi Falls kami pupunta. Nako, naligaw ka na. Talaga ba nga, isang ba falls? Saan falls?
No, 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 no.
Ah, hindi na. Ah, sige. Thank you. Kaya pala sabi nung kambing, mali. Mali. Tarantado ka, makapuan kita eh. Niligaw mo kami. Wala yung manok mo kinain. Ito sila dumadaan. Nananapata na. Kaya nga. Oh, sinusundan nila yung agos ng tubig, ano? Ay, after so many, many lakad, wala pa rin ako nakikita ang falls. Ay, ilang minuto na tayo lakad? Ayun. After so many lakad with matching tapilok and with ilog, wala pa rin ako nakikita ang falls. Ate, malayo ba yung falls? Malayo pa ba? Ay, ba yung falls? Hindi niya rin alam. Nawawala na yung falls, buset. Woo, tawid na naman. Woo, pangalawa. Konti na lang daw. Mga 1 kilometro na lang.
Oh my God!
Na-scam tayo. Kapagod. Pailan na yan? Apat. Na-scam tayo sa falls. Patubig lang pala. Puta. Eto na po yung falls. Scam yung falls, scam. Patubig pala. Dito lang tayo. Dito na lang tayo. Pagod na yung mami niya. Sa mga sa dito. Aakyat pa. Saan ang daan? Gaano pa kalayo? Malayo pa dito. Malapit na. Gaano pa kalayo yung malapit sa inyo? Ba? Laban na pagtanong na puro malapit eh.
Dati ko pala sa ganyan. Ay, ano ba ba? Sige na, ano, dito na tayo. Okay. Mama. Pag hindi ka nakakita, boss, babawiin ko yung donation ko.
Dahil hindi na namin makaya ng mga bata na mag panik-panik pa at masyado na malalaki ba ito mga idol, dito na lang kami maliligo. Hindi na raw kaya maglakad ni Dutchess ko. Kaya, ano mga idol, let's go, liguan na. Warasiwis Falls ng Lupao, Nueva Ecija. Kung nakarating po kayo sa dulo ng ating video, naway nagandahan nyo ang aming video, please like and subscribe na makakatulong po sa mga susunod pa nating video. Mga idol, thank you!
Ay, pumunta dito! Wala akong nalaglag! Ay! Ay, hila!